Magandang umaga po sa inyo lahat. Alexander lexterjules ang babalik para sa inyong morning update. Mga kaibigan, isang commentator sa isang radio talk show ang talagang nagulat at nag-express ng kanyang opinion about some celebrities na talagang hindi daw nila inaakalang kumakanta pala. Una dito, bigyan nila ng pansin itong si Daniel Padilla at kay Maymay Entrata. Aba, Maymay Entrata pasok sa top 10 Pinoy celebrities na hindi nila alam na kumakanta pala. Narito po ang sinasabi ng mamang ito about Meridel Maymay Entrata. I'm sorry because hindi ko po kilala kung sino siya. But then alamin nyo na lang kung sino yan. Narito po ang kanyang sinabi. Good things about Maymay Entrata. Let's go.
Sa PB reality show, nagko-comedy, nagdadrama, tapos yung pala, ang ganda show. No. Okay, Maymay Entrata, nag-umpisa sa PBB.
Maymay Entrata. Exactly.
Then all of a sudden, si Maymay, makikita mo, nag-fashion show siya noong 2021.
Ah, oo.
Di ba? Sa Dubai.
Mm.
Then all of a sudden, aba, nasa MTV Europe si Maymay. So nobody, that caught everybody by surprise. And then, here's an actress na galing sa PB reality show, nagko-comedy, nagdadrama, tapos yung pala, ang ganda-ganda ng boses. Ay, ano? Okay, Maymay Entrata, nag-umpisa sa PBB.
Maymay Entrata.
So yan po ang sinabi niya.
Exactly.
Galing PBB si Maymay, nag fashion show sa United Arab Emirates. At hindi nila inakalang yun. Kumakanta pala si Maymay. Nako, sir, PBB pa lang kumakanta na si Maymay. Actually, nagsusulat yan ng mga kanta. Kaso nga lang, ayun, sabi nga ni
Maymay Entrata, nag-umpisa sa PBB.
Exactly.
Maymay, na-realize niya lang daw na, ayun, pwede palang mag-improve ang kanyang boses nung kumuha siya ng coach and lalong na tawag dito, nasukat niya kung anong level ang kanyang singing prowess, singing ability, lalo na nung nag-hit itong Amakabogera at na talagang hanggang ngayon ay ginagamit ng marami.
Then all of a sudden, si Maymay
Ayun, sabi ni Michelle, true naman po talaga na maganda talagang boses ni Baby Girl. So yes, thank you so much on that one, sir.